Hello mga idol, magandang gabi sa lahat mga idol. Ayun mga idol, no, meron po tayong papalitan ng ayun, ng touchpad, no, nitong itel mga idol. Itel po yung ating papalitan ng touchpad mga idol. Bali ito po yung touchpad na hindi na po stable yung pagta-touch, no. At ayan na nga, dumating na, no. Bali 2 days na po ito sa akin mga idol, yung parcel na ito. At hindi ko lang nagawa mga idol dahil ayan, duty pa kasi tayo. Kaya i-install natin itong touchpad, no, ng itel. Ayan nga mga idol, oh. At iba kasi yung itel mga idol, no, dahil pwede natin siyang palitan ng touchscreen, no. Naiba tayo sa cellphone na ito. Yung model ka pala nito mga idol, ano ba yung model nito? Magandang gabi po sa lahat, no. Yung model pala nito mga idol is W6004. At sana sabi ko nga mga idol, bali ano po yung problema nito, yung touchpad. Kaya ito yung ating ayusin mga idol, itong touchpad ng itel. Yan. Bali ilalagay muna natin yung LCD niya mga idol. Yung mga itel pala mga idol, no, meron pala talaga pang mga pisa nito, no. Itong ating itel W6004, no. Meron pa tayong mabibili na touchscreen nito. Kaya ayan, ito yung ating ayusin.
Palitan natin to ng touchpad. Ayan mga idol, oh. Ito po yung bago, no. Galing po to ng mainland China. Sana maganda to gamitin mga idol. Sana hindi siya defective, no. Ngayon mga idol, ilalagay muna natin itong ating touchscreen sa kanyang LCD. Ito pala yung LCD nito mga idol, oh. Hindi katulad sa mga Cherry Mobile mga idol na wala na po tayo mabibili no na mga pisa katulad ng LCD, no. Hirap na po yung mga parts ng Cherry Mobile. Bali piece out po yung mga parts ng mga Cherry Mobile katulad ng Flare S8, no. Wala na po tayong mabibili na LCD niya. Pero sa mga itel mga idol, meron pa naman tayong ma-order, no, na mga pisa tulad nito. Ano kasi ito mga idol, bali yung issue talaga nito is yung kanyang pagta-touch, no, hindi talaga stable, lalo lalo na kung magte-text tayo, magta-type tayo, imbis W yung ating pipindutin, yung mapindot mga idol, iba na letter, no, yung mapindot, no. Meron pala to dito silang ano mga idol, oh, parang pandikit. Tingnan muna natin yung itong yan, oh. Tanggalin muna natin to mga idol para idikit natin sa kanyang LCD. <clears throat> Yan. Dapat sakto talaga yung pagkakidikit mga idol. Dapat fit talaga siya ano mga idol. Ayan, parang okay na siguro to. Ngayon mga idol, ihinang na natin itong ating touchpad mga idol. Hihinang na natin to. Ayan. Yan lang po mga idol. Lalagyan na muna natin to ng soldering flux para maganda yung pagkadikit niya mga idol. Yan.
Ayan mga idol, no. Update ko na lang kayo mamaya mga idol. Ayan mga idol, welcome back sa ating videos. Ayan mga idol, oh, nadikit ko na pala mga idol, nahinang ko na pala. Ito. Pasensya na po kayo dito mga idol sa ating paggawaan. Masyadong madilim. Ayan oh. Bali ito po yung aking hininang mga idol, oh. Ayan. Ayan mga idol, ititest na natin to. Pero lagyan muna natin to dito ng ano mga idol para iwas short. Baka dumikit sa kanyang housing. Ititest na natin to mga idol kung okay na ba siya. Ayan mga idol, no.
Is oras na po ng gabi mga idol, meron pa tayong ginagawa.
Sinuway ko og tagning niya.
Susubukan natin to mga idol kung gagana ba, kung hindi ba defective yung ating na-order na touchpad nitong ating itel. Lagay na natin yung battery mga idol. Try natin kung gagana na ba yung kanyang, hindi na ba maganda na ba gamitin yung kanyang ano. Ayan. At sana stable na po siya i-touch, no mga idol. Hindi katulad nung hindi pa natin to na palitan na, ayun na nga sinasabi ko, hindi po stable yung kanyang pagta-touch. Itel. Itel po to mga idol, itel. Ang tagal magloading mga idol. Ayan, naglo-loading na. Ito mga idol, titingnan natin kung okay na ba siya i-touch. Oh, yan, okay naman siya i-touch mga idol.
At try natin mag-type tayo ng message. Yung kasi dati mga idol, no, pag nagta-type tayo ng message mga idol, meron pala tong password mga idol. Yan. 1 2 3 4 lang pala yung ano niya. At try natin i-type tayo. Ito ba to? Ito lang muna yung ating sindan. Kunwari. Ito na mga idol. Yung dati kasi mga idol, no, pag tinype natin dito sa may bandang A, imbis kay letter A yung ating pipindutin, yung mapipindot mga idol is letter Q, no? Hindi talaga stable. Pero ngayon mga idol, susubukan natin, no, magta-type tayo dito sa A. Oh, ayan, okay naman siya gamitin. Q W A R T Y U U I O. Oh, ayan mga idol. Okay naman yung touch na niya mga idol, no. Oh. Hindi katulad nung dati mga idol, pag nagta-type tayo ng message, imbis kay letter A yung ating di-type, yung malalagay dito sa LCD, yung sa screen is letter A. Iba yung masusulat. Pero ngayon okay na mga idol. Maganda naman siya gamitin mga idol, yung kanyang bagong touchpad. Ayan. At dito mga idol sa kanyang mga apps, no, nung hindi pa natin napalitan to, imbis yung ating I-open na application is katulad nito, is yung sa message. Pag pinindot natin yung message, yung mag-open mga idol <laughs> is itong ano, phone manager. Iba iba yung madidetect ng touchpad, no. Nung hindi pa natin napalitan, hindi ko lang na-videohan. Pero ngayon mga idol, okay na siya i-touch mga idol, oh. Soft touch na siya. Bale itong touchpad na ito mga idol, no, na-order ko po ito sa Shopee. At nagkakahalaga lang naman ito ng 300 mga idol, no. O ayan, maganda na siya i-touch mga idol, oh. Message, o ayan. At ayan, mapipindot na natin yung gusto natin pindutin mga idol, no? Katulad ng calculator. O ayan, oh. Nung dati hindi talaga mapindot natin yung gusto nating i-open na apps. At ayan mga idol, no, sana may na-share ako ng kunting idea sa inyo mga idol sa mga cellphone na ginagamit nyo. Katulad nito, itel, yung model niya W6004 mga idol. Yung problema lang po ng cellphone na ito is yung kanyang touchpad, no? Hindi stable yung touchpad ng hindi ko pa napalitan, no? Hindi mapindot. Pero ngayon mga idol, nang napalitan na natin, okay na siya gamitin, no? Calculator, dito sa calendar, oh, message, ayan, maganda na siya i-touch mga idol. Phone manager. Ayan mga idol, dito lang muna yung ating videos dahil masyado nang mataas yung ating videos na ito. At paki-support na lang yung ating YouTube channel mga idol, no, sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe at isama mo na rin yung bell notification para maka-update kayo sa ating mga panibagong videos dito mga idol. Ayan, maraming salamat.